Nararamdaman ko, Mat, parang kinakalkal yung balat ko eh.
Ang baho. Ano yun?
Ayun, talsik ng aso, ayan oh.
Ah, iyaw.
May tae si Angel.
Meron nga, hindi ko nga siya madala sa C R. Ayan, Mat, ba't nagpapantal? Namumula siya oh. Ano yun, Mat? May rabies yung kumagat siguro kay Brown. Kasi si Brown lang ang may injection dyan eh.
Oh, itsura ko. Tining. Ayun na, oh. Meron na, oh. Meron. Ma. Babaw.
Ay, huwag na kayo bumaba.
Tumutulo-tulo pa, hindi gu- ayan, Mat, oh.
Saan?
Chat ko yung class Ate Marie.
Oo nga.
Sabi mo, te, pa, pwede ba tayo yung si ano, te, ikulong?
Pwede pero cellphone.
Si Brown.
Pwede pero cellphone. Adi, soup ba to? Adi, pero cellphone.
Tapos mahal ang ano, nahahapdian ako.
Adi, pero cellphone.
Ayan, yung dugo niya tumalsik dito, dyan. Mahal, oh, nagpantal-pantal.
Betul ya tuh.
Ayan, oh, talsik ng dugo.
Thank you.
Nagpantal-pantal. Bakit ganun?